Oh my God, be careful. I guess that's enough. I guess that's enough.
I got to stir.
You don't need to stir that one. Come on. Let go that. We don't wanna scratch your fingers or cut your fingers. Si makulit, mahilig to mag ano, mag-cut ng mga papel, kung ano-ano na lang. Kaya pag mayroong email na dadating sa bahay <laughs> namin, yung mail kailangan mo talagang itago kasi baka makat niya. Mahilig to sa arts. Mana yata to sa tita niya dito. <laughs> Kasi ako mahilig lang naman ako sa mga color, color. Ito naman may.
But now I'm cutting.
Mahilig din to mag-color. Sa school, mahilig to siya mag-color, mag ganito, yung mag-cut. Tinuturuan na kasi sila ng ganito. Kinder pa lang sila, tinuturuan na sila paano mag ano, ganito, gumamit ng gunting. Ang independent ba? Be careful, okay? That's sharp. We don't want you to get in trouble.
It's not that sharp.
It is.
It's not that sharp though.
<laughs> Gagalit pa. Careful. Ito, nakaano ka pa. So, uso ngayon dito yung mga, mga ano, tummy bag, um, cold and cough. <clears throat> Uso dito yung flu season, uh, flu. Kasi nga, baka this week mag-i-snow na. Wala, walang snow ngayon. Last year kasi ano, ano pa lang eh, nung simula pa lang nung November, parang November fifteen, mga ganun. Ang dami ng snow ngayon, wala. Wala talaga.
So, Mom, do you want to play this?
Kahit konti. Yes?
Mommy?
Yes?
Do you want to play this again or no?
Yeah, later on after you cut that thing.
Yeah, I've, I've, I've.
And I guess it's enough. Few more?
So, when I'm done this, I have one more paper to come with.
Okay. So, walang snow ngayon na taon to. Wala masyado. Eh, baka naman pag ano, baka pag-start naman ng December, parang ganun. Pero nasa ano weather eh, na may snow daw next week. I mean this week. Kaso nga, wala pa. Pero malamig na siya. Talagang malamig.